Magandang araw, mga kaibigan. Ngayon mag-usap tayo tungkol sa tinatawag na cognitive function. Ano ba yun ang cognitive function? Yun ang cognitive function is ang kung paano nagproseso yung utak natin ng mga bagay-bagay, paano nag-intindi ang mga utak natin sa mga sitwasyon. So halimbawa, no read no write ka, wala kang alam. Yung cognitive function mo, mahirap. Kunting bagay, magpatayan dahil sa 200 pesos, magpatayan. Kunting bagay sa mga ano-ano dyan, chismis, magpatayan. Mga ano-ano dyan. Yung proseso ng mind mo, iba ang paningin mo ba? Iba ang solusyon. Dahil ang cognitive function mo is crude or walang asenso. So, paano ma-develop yung cognitive function upang intindi mo sa mga bagay-bagay? Yun ang tanong. Kasi kahit sa pedestrian lane, cognitive function ng driver, wala, zero. Takbo lang ng takbo. Yun ang utak niya, ano ba nangyari? Yun ang cognitive function, ang pag-intindi mo sa bagay-bagay. Paano mo yun ma-develop? Paano mo yun ma-improve? So, dapat yung tao desidido nga mag-improve ang cognitive function niya sa mga bagay-bagay. So, kailangan, so, number one, di ba, na usap natin yung asking, it will make you learn, learning, magbasa, yun, maging matalino ka. May mga crossword puzzle dyan eh. Yun, nag-develop yung cognitive function mo. May mga ask, mga question and answer dyan, magbasa ka. Marami kang alam. So, ang cognitive function mo, ma-improve. So, siyempre, kung hindi, ang mind mo, kung hindi healthy ang katawan mo, dapat i-make yourself healthy. Halimbawa, exercise ka, walking to refresh your mind. Para tapos, wag naman aral na aral. Hindi naman yun maganda sa katawan. Wag naman exercise na exercise, walang laman utak mo. So, balance. So, kung healthy body mo, healthy kinakain mo, may maraming pagkain para sa utak. Mga tanungin mo sa YouTube, marami siya para ma-improve ang learning mo. Mga cabbage, paano ma-improve mga circulation sa brain mo. Mga ginger, yellow ginger, yun pag may vitamins ang utak mo, green leafy vegetables, ma-improve ang cognitive function mo. Ang problema, Sa inyong lugar wala asin. Hindi ka bumibili ng asin, halimbawa sa bundok. So kung kulang salt ang utak mo, medyo pagong utak mo, gumaganon-ganon ka. Tapos hindi mo ang utak mo hindi nagakilo, hindi nagaandar ba? Low battery. Gina-short circuit ka la, kasi walang electrolytes, walang asin. So bumili ka ng asin, mura ng asin. Dalhin mo sa lugar nyo dyan. Tapos, siyempre, kailangan may plano na maging matalino, healthy foods. So kung palaging ano ka, palaging busy ka, walang rest ang utak mo naman, halimbawa, kulang ka sa tulog, nagsashabu ka, naga-drugs ka, ang cognitive function mo mag-iba. Yung perception mo, baka mag-hallucination ka pa, eh, paranoid, nag-neurotic. Yun, masisira ang utak mo pag hindi kulang ka sa tulog, naga-drugs ka, ang cognitive function mo iba. Kaya nagasasabi mga kaibigan ko nga, mag-ingat ka dyan kasi illiterate yan or drug addict yan or ano dyan. Kasi ang utak nila hindi nila ba inayos. So, pwede mo yan maayos by changing mindset, what's what you are thinking. So, number one siguro, prayer. Para mahugasan yung utak mo dyan ng espiritu mo ng mga magandang bagay. So, ma-develop mo ang imong cognitive function. So, kailangan para nga ang cognitive function mo or pag-intindi sa mga bagay-bagay o para maging matalino, bawasan mo ang stress sa mga buhay mo. Make your life simple para wala stress. Pag nakita mo yung mga ginagawa mo stressful, umalis ka dyan. Pag halimbawa, mga barkada mo, nag-stress sa iyo, pula, hindi makatulog, pulaw lang, inom, lasing, yung cognitive function mo mabababa yun, yung immune system mo bababa. So much more yung brain mo, hindi makaisip ng magandang bagay, tumulog ka muna. Tapos, bawasan niyo yung mga stress sa buhay mo. Ano mga stress dyan, ikaw eh. Alam mo na yung palagi nagpapaproblema sa'yo. Yung mga bisyo mo dyan, kung ano man yun. So, kailangan para ma-improve mo ang cognitive function mo, ang pag-intindi mo sa mga bagay-bagay, no, kahit hindi ka illiterate, cognitive function mo mahirap. Kahit otoridad ka pa, abusado ka, ang cognitive function mo iba, naging animal ka. So, you improve your cognitive function, your understanding.
So number one, siyempre, isa pa, social interaction. Yung ang tao mismo sa tabi mo dyan, siya ang mag-reformat ng utak mo. Pag palagi kayo nagainom, yun, ni-reformat yung ulo mo, maging lasinggero ka. Pag palagi ka naga-drugs, o kaibigan mo, naga-drugs, na magulat ka, ga-drugs ka. O, katulad kagabi, nagbisita sa drug den, hinuli siya ng pulis. Siyempre, nandun ka eh. Hindi pwede na wala ka, nagabisyo dyan sa tingin ng pulis. Kaya choose your friends para kung yung level of understanding nila maganda, doon ka. Pero kung mga sapat yung paligid mo, abnormal yun, ang brain mo, ang cognitive function mo, mahawa ka sa kanila. Maraming bagay-bagay to improve sa cognitive function. Kaya ito lang masabi ko, pero marami pa. Ma-improve mo ang imo pag-intindi, hindi ka maging illiterate. Kahit nga nakapag-aral ka pa, kahit doktor ka man, or ano dyan. Kaya nga, ang ugali ko, tingnan-tingnan ko kasi minsan may pagka-animal rin tayo eh. <laughs> Lalo na pag may kaharap tayo na animal ba. Kaya pinag-aralan natin na paano tayo maging tao ba, na makontrol natin, maintindihan natin sila, makontrol natin ang pangit na ugali. Tapos paano natin sila, may empathy ba tayo? Paano tayo mag-intindi sa kanila at mag-deal sa kanila. O sige, salamat. Sa next ko naman nga video, share kung gusto nyo ang video ko.